Hey guys, oh. Mga area po kami. Ayan yung isda naman. Alright. Ayan po yung huli po namin. Yan. Ayan, no. Uy, grabe ba? Pusit, oh. Ayun nga mga kasyudi, good morning po sa inyong lahat. Ayan, mag-umpisa na po nga mag-area kami, ano? Ayan. Ayan po yung mag-area. Si paring Rolly tsaka si Titing. Paring Titing. Ayan na, hinagis sa lubid. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Uy, bumagsak. Uy, bumagsak pa talaga. <laughs> Ayan guys, uh, dyan na mag-umpisa mag-area. Ah, baliktad. Ito po yung ano namin, no, pinaka pangmadiinang namamana. Busero. Since nineteen fifty-seven. Ayan, busero na.
So yun guys, sus, nakadali na naman kami. Yun guys, nagalaw-galaw pa.
So yun mga kasyudi, ito yung huli namin, no. Nice one.
Ito guys, oh. Wala na yung ano, nginatngat ng orka.
Alright. <laughs> Putulin ko pa yung ulo niya. Palag-palag ka pa. Ayan guys, oh. Unang area. Nice one. So antabay lang po tayo. Marami pang area kaming magaganap.
Pag dumami guys, ibenta namin, bili ni bagoong.
<laughs> Ayun nga mga kasyudi, pangalawang area na. Ayan, ah, sinisinsay na ulit yung lambat. Ta mag-area ulit kami dito. Ayan, antabay lang po tayo kung ano pong mahuli po natin sa pangalawang area natin. Maya-maya ng konti, ano mga boss. So, ayan, antabay lang po tayo.
Ito na yung pangulo ni Uman. Masagasaan niyo pa yung pulutong.
Ayun na nga mga kasyudi. Nariyan na yung pangalawang area. Alright. May nakita kaming pulutong ngayon, sasaklawin na nila. So ayun, pumunta na isang busero namin, no. Oh, kataas man yan. Kaha. Ha? Yan, sisid na ulit tayo. Okay. So ayun mga idol. Tara, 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 tara. Sana may mahuli tayo ngayon ulit. Pangalawang area. Let's go. Ayun guys, mga kasyudi, katatapos lang namin mag-area. So ito yung huli namin sa pangalawang area. Pangalawa. Pangalawa pa lamang. Ito guys, oh. Banlog.
Nakakaisa na guys. Paano nila Shodi?
Yan, nakadalawang area na kami.
Puro pa naman sa
So ayan na yung huli namin guys. Yan, dalawang area pa lang. Ayan, dalawang area pa lamang kami.
So yun guys, sa sobrang hirap dito siya tinamaan.
Ayun, <laughs> tinamaan na. Huh.
Tinamaan ng lambat.
Tinamaan ng lambat. So ayun na nga mga kasyudi, pangatlong area. Ayan. So pahinga muna kami dito. Ito yung busero namin. Hello, Kejo. Nice one. Ayan o. Oh. Ito yung busero namin. Oh. Ayan, tsaka ito. Kuya Rinan. Ayan, uh, itong area namin nga na to ay mga kasyudi ay uh, pangatlo na to. So antabay lang tayo maya-maya ng konti kung anong mahuli po natin. Ayan. Sana biyayaan pa para may libreng ulam. Ayan, mga kasyudi, tapos na yung pangatlo naming area. Ayan, papakita ko po sa inyo yung huli namin. Woohoo! Ayan ah. Ito yung huli ng pangatlong area. Nice one, nice one. Meron tayo dalawang pusit. Salmonite. So yun nga mga kasyudi, ito na yung pang-apat na area namin. Ayan. Sana may mahuli ulit tayo para may pandagdag pa na pangulam. Ayan mga kasyudi, pang-apat na area. So, nandito lang po kami sa barangay uh, Paltik, Purok Mulawin. Ayan guys. So ayan po ang pang-apat na area po natin. So antabay lang po tayo maya-maya ng konti kung ano po ang ating mahuhuli mga idol, ano. So ayan mga kasama naming busero, ayan. Si Rinan, si Tom, yan yung isa. Nandun na, sumisid na. Si Kuya Joe. Ayan. Ayan na. Uy! <laughs> Tahan lang tayo.
Dahan lang. Na, dahan lang tayo. Uy, dami. Ayun oh. Hey guys, oh.
Paghama. Butan man yung maliit ano?
Karami niyan eh.
Dayangdang.
Banlog na yan.
Banlog-banlugan. Ayan guys.
Nangawala yung dayangdang.
Wala din salmonete.
Pre, flex mo pre.
Ah.
Baka naman, <laughs> Evo helmet.
Evo helmet. Sabi mo, Evo helmet, baka naman.
Ano man?
Evo helmet.
Remote.
Remote.
Helmet.
<laughs> Yan.
Yeah!
Nawala mo yung dayangdang, nangawala.
Ito yung huli namin ng pang-apat na area. Mga talakitok. Yan, talakitok po ang tawag dito sa amin yan. Banlug-banlugan. Ayan.
Ah, mga malilit na pala yung dayangdang na yun. Dami eh.
Tsaka isang lapis. Ayan. So, ayan nga guys, mga kasyudi. Ayan na yung panglimang area. So, nandito naman kami sa tapat namin, no, fish landing. So, ang tapat nito ay Purok Ipil-Ipil. Ayan guys. So, antabay na lang po tayo mamaya kung ano pong mahuli po ng panglimang area po namin. So, yun guys. Ito yung huli ng panglimang area. Woohoo! Si pare.
So guys, oh.
Ito guys, oh.
Uy, pusit.
Shit.
Parang pusit.
Sariwang sariwa. Pusit. Ayan o.
Parang squid.
Nice one, nice one, nice one. Alright. Woohoo!
So guys, hugasan natin guys.
Nakabili ng tuba ito. Ayan guys, yung huli namin lahat. Ayan. Nakalimang ano kami, nakalimang area. Ayan guys, ito yung huli natin lahat, ano? Ayan, may huli tayong pusit. Ayan, mga nukos. So, nakalimang area po kami. Ayan yung isda naman. Alright.
Guys, oh.
May pangulam na si Boss Walting.
Buhay pa siya guys, oh.
Oh yes!
Papatayin ko yung mamaya.
<laughs> Ayan po yung huli po namin. Yan.
So guys, oh, pwede na ibenta guys. Bili bagoong.
May bili bago. <laughs> Ayun nga mga idol, mga kasyudi, nandito na tayo sa bahay, ano? So ito yung kaparte ko. So yung nahuli namin kanina, anim kaming tao, ano, anim kaming tao. Tapos yung lambat, hiniram lang namin yun, kaya may parte din. Kaya ginawa namin, pitong parte yun mga kasyudi, yung huli namin. So ayan, yung parte ko mga idol, sakto ang oras natin ay, ayan o, mag-aalauna na, twelve fifty-two. So lulutuin natin to, sasabawan natin to para may ulam tayo mga idol. So ayan mga idol, kita tayo mamaya. Kain tayo mamaya mga idol. So ayan, tara, let's go. So yun nga mga boss, mga kasyudi, ayan, kumukulo na. So ilagay na natin tong ating uh, isda. Ayan, pusit at uh, uy, the best, the best ba? Nice one. Antay lang po natin kumulo. At kumuha na rin pala ako ng uh, talbos ng uh, alugbati. Mga idol, oh, the best yan. So antay-antay lang po natin kumulo. Pag kumulo, lagyan natin yung alugbati mga idol.
So yun nga guys, kumukulo na. Yan, tikman natin to ang ating uh, sinabawan. Yan no. Uy, grabe ba? Pusit oh. Tara po, sabayan niyo po kumain mga idol. So ito na yung huli natin, ano? Pusit. So yun mga idol, mga shudi, <clears throat> hanggang dito na po itong video na ito. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po na suporta po ninyo. Salamat sa panonood po ninyo mga idol. Hanggang sa muli nating upload. Bye bye po.